Yeah, Kin d'Melo. Saglit lang pare ko, nakita mo na ba? Ay may nasulyapan akong diwata. Grabe nakakaakit ang kanyang ganda. Nahulog ako sa mapupungay na mata. Gehlee ang kanyang pangalan, prinsesa. Di makapaniwala siya ang bida sa nobela. Galawan niya ay marikit at nakakatulala. Lakad niya ay elegante, tiklop ka malala. Ako ba ay nanaginip? Kanina pa akong nakatitig. Tinamaan ng pana ni baby Cupid. Puso ko ay tumatalon sa dibdib. Ang ganda-ganda mo, huwag kang ganyan kasi delikado. Nakakalimutan ko maging kalmado. Nagayuma mo na ako panigurado. Ang ganda-ganda mo, huwag kang ganyan kasi delikado. Nakakalimutan ko maging kalmado. Nagayuma mo na ako panigurado. Yeopoda you are the Miss Universe ticket. The pretty girl I believe who can take it. Make a clueless shot and trust it is worth it. You stay true to yourself kaya libu ang naakit. Bro, you see she is that beautiful. A goddess, a princess, you name it all. Her life is a whole delight in the soul. Her voice is like Adarna's but don't sleep you all. Ako ba'y nanaginip? Kanina pa akong nakatitig. Tinamaan ng pana ni baby Cupid. Puso ko ay tumatalon sa dibdib. Ang ganda-ganda mo, huwag kang ganyan kasi delikado. Nakakalimutan ko maging kalmado. Nagayuma mo na ako panigurado. Ang ganda-ganda mo, huwag kang ganyan kasi delikado. Nakakalimutan ko maging kalmado. Nagayuma mo na ako panigurado. Ikaw ang tunay na gandang Filipina. Araw-araw mo na lang ako pinapasaya. Aming prinsesa, lubusan kang ipagpala. Ang iyong ligaya sa amin ay medisina. Ako ba'y nanaginip? Kanina pa akong nakatitig. Tinamaan ng pana ni baby Cupid. Puso ko ay tumatalon sa dibdib. Ang ganda-ganda mo, huwag kang ganyan kasi delikado. Nakakalimutan ko maging kalmado. Nagayuma mo na ako panigurado. Ang ganda-ganda mo, huwag kang ganyan kasi delikado. Nakakalimutan ko maging kalmado. Nagayuma mo na ako panigurado.